At ngayon nga guys, all the Pampanga goodies na kinuha natin dun sa store, eh available na dito sa plate ko. So tikman na natin to. Meron siyang ito, oh. Hey! Ano ba mga kabalen? Yun guys, sa video na to, eh, sasama po namin kayo sa store, sa isa sa mga store ni Pampanga's Best dito sa may OG Road, San Fernando, Pampanga. One of their biggest store actually. So, titingin tayo ng mga products nila na pwede natin dalhin kasi meron tayong outing. At syempre, eh, para rin makita niyo po ang mga products ni Pampanga's Best. So, let's go!
Let's go!
So, ayun guys, excited kaming mamili para sa ating outing. Siyempre, what else do we need to get kapag nasa Pampanga's Best ka? Umpisa natin sa mga Tocino.
Oh, syempre. Tocino. Oh, dahil dito kilala si Pampanga's Best. So dito siya nagsimula. Di ba?
Yes.
Tocino muna tayo.
Right. So, kuha tayo for the outing and siyempre para sa bahay din.
Itong tocino to, oh, tingnan mo, sinasuggest na niya, may kamatis. <laughs> Yaman niya kay kamatis.
Kamatis. At yan yung original flavor. Ayan.
Yes, ako.
The original.
Ito, mas gusto ko yung original kasi meron siyang konting mga Fat.
Konting fat. Although may fatless tocino tayo dito for your ano, Option.
Oo, ito yung fatless tocino. Ito. Good thing nga, meron na siyang fatless. Meron silang option for fatless kasi yung mga talagang Pero tayo, ito.
Medyo picky. Kukuha tayo, apat.
Apat. Yan. Apat ba? Tama ba?
Apat.
Oo.
Oo. So, 1, 2, 3.
Yan, manyaman yan keng kamatis.
Okay.
Ito pag nagsiswimming tayo, kinoconsider ko rin yung mga favorite ng bawat miyembro ng pamilya.
Yes. Siyempre kasama natin sila mag-enjoy eh.
Sa part na to, yan. Ito pareho natin favorite to. Yan. This one.
Farmer June Hungarian.
Farmer's June. Wow, Farmer June Hungarian style sausage with cheese.
Farmer June.
Kitang-kita mo naman, no?
Imagine guys, for only, for this 1 kilogram, eh meron po tayong 248 pesos for the SRP.
Ang dami na palang klaseng hotdog ni Pampanga's Best, no? Meron siyang
Best dog, tasty boom Boom.
Oh, yeah, tasty meaty hotdog with cheese. Yes, oo.
Uy, alam mo ba yung chicken hotdog na yun? Chicken white with cheese.
Chicken white. Yes, ano yun?
Hinahalo namin siya sa sopas.
This one? Chicken chunks. Yan, oo. Yes. So, pinakita ko lang para ano, kukuha ba ako?
Kukuha ka ba? Yes.
O sige, kukuha na ako. Sinabi mo kasi eh. <laughs> Na.
So dito sa section naman na to guys, eh mas nagustuhan ko.
Wow.
Dahil ito yung parang mga
Pang-outing talaga, no?
Ready-to-eat meals.
Oo. Bakit ka pa nasa Pampanga kung walang Sisig?
Kapampangan sisig.
Yan. At ito pa, ito yung una mong pinili kanina.
Yes, sir!
Pork barbecue on stick. Pakuha tayo ng dalawang pork barbecue on stick. Yes. Barbecue.
Barbecue ribs.
Ribs. Wow. Alam mo, maganda yung sarap. Sa likod, mas masarap.
Tatlo pala. Baby back ribs.
Yes! Baby back ribs. Hindi kompleto yung ano, yung swimming natin kung walang eto.
Jumbo hot dog.
Bigatin hotdog. Yes.
Alright, so I think this is good enough para sa ating outing actually.
Oo.
Parang overnight na to.
<laughs> Overnight na, oo.
Kaya na.
Ilan kayang mapapakain dito sa outing natin? Thank you.
Total bill natin guys ay 2,497.
Wow. Kabisado, 96.7.
96.
97. Oo. Yes. Thank you so much.
Yes.
Thank you, sir. Thank you.
Ingat po, sir. Ingat po, ma'am. Finally, nandito na tayo sa Nature's View and located pala to dito sa may Porac, Pampanga. At dito natin titingman ulit yung mga products ng Pampanga's Best. So,
Nag-barbecue tayo ng hotdog, pork barbecue.
Yes.
Yan, baby back ribs, liempo at tocino.
Ay, grabe. Ayun, so guys, kain na po tayo. Enjoy it. And thank you so much, Pampanga's Best, for letting us experience and taste original Kapampangan Pamangan Manyaman.
Mangan.
Let's go.